Hi, good morning. Good morning po, Luzon, Visayas. Good morning, good morning, good morning. Hello. Hi, good morning. Magla-live ako sa, oh no. Magvi-video ako saglit kasi papasok na naman. Hindi kasi ako naghatid ng estudyante ngayon. Kaya andito ako sa bahay. At pasensya na sa mga nag-comment na pabalik-balik lang yung background ko. Kasi ganun yon. Yung bahay ko, renta lang kami. So, isang kwarto lang yan. Yung kwarto ko, isa't kalahating dipa lang yon. O, kwadrado yan. Yan. Kaya nga, pag nag, nagtitiktok ako, nag-video ako, syempre, pabalik-balik yung ano ko kasi hindi naman ako lumalabas. Lalabas lang ako pag may pasok sa trabaho. Then, mm, hindi naman talaga ako totally gala. Hindi ako ganyan. Kasi busy rin ako eh. Yung time ko, linggo lang. Pag ano, day off ko. Mm, yan lang talaga. Kaya nga, pasensya na po kung minsan, syempre, walang ibang ano, walang ibang background. At maliit lang kwarto ko. Syempre, sa kwarto lang ako nag-ano, nag, nag-video. Magti-TikTok ako dito lang sa kwarto. Ato nga pala, paki-ano na lang po. Paki, paki-subscribe na lang po sa YouTube ko. Paki-follow na lang po sa ano ko. Ay na ano, mamaya na magpa-load ka. Magvi-video ako eh.
Plus ninyo be?
Diyan sa maorog gihapon to imuhang number.
Ha? Number? Uh, nasa yung plus ninyo?
Oh, sige. Mamaya. Na diha.
Wala man.
Tanawa diha. Kung wala diha to kay ano.
Murag okay okay naman yung ano, pero ate.
Di, may nagkuan kasi may magpapaload. Okay.
Ah, plus ito.
Dala, dala sana.
Ate, ito, plus ito.
Okay na imuhang pakiramdam diyan?
Okay naman yung pero okay naman eh, pero
Ha? Dili, dili na sakit kuan?
na makaduko.
Namanggudak mong kapitbahay ba?
Makaduko naman.
Makaduko na ka. Ah, epektibo ra akong pag-ilot diyan.
Epektibo.
<laughs> Pero daghan,
Epektibo kay epektibo kay duha ka adlaw na makapahuway.
daghan, daghan kog wala na lang.
Duha ka duha ka adlaw na ako nakapahuway. Mo na na kalit ito.
Okay, bye-bye guys. Mamaya ulit. Kasi may bisita ako eh. Bye-bye. Love you.
Ilot, ali ilot, ilot.